Nam, congratulations! Ano ang pakiramdam na kasama tayo sa Goin' Bulilit?
Ah, siyempre, ah, nagpapasalamat ako kasi nga, ah, nakapasok po ako dito sa, ah, big program dito po ng, uh, Goin' Bulilit po.
Hmm. Mm. Mm.
Sobrang, ah, ano po talaga, thankful po talaga.
Oo, may adjustment ba kasi siyempre galing ka sa Batang Quiapo tapos ngayon, ah, pagpapatawa kasama yung mga bata naman yung ginagawa mo?
Ah, yes po, meron pong adjust, ah, adjustment po, ah, na nangyari.
Mm.
Ah, kasi doon po sa, ah, Batang Quiapo po, puro action po yung ginagawa namin.
Oo.
And then lumipat po ng comedy.
Oo.
Pero yung ano po, ah, kahit saan naman action or comedy, ah, okey-okey po ako doon.
Ayan. Ah, marami lang nagtatanong, papaano ka daw naging part ng Goin' Bulilit, nag-audition ka ba? May ah, paano paano yung proseso?
Ah, yung sa'kin po kasi is, ah, nirecommend po ako. Mm.
Mm, sino po yung nag-recommend?
Ah, nirecommend po ako ni Direk Bobot na makapasok dito and then, ah, dumaan po kay Direk Coco, ah, pinas ah, tinawagan po ako ni Direk Coco and then sabi ni po ni Direk, yan, ah, bibigay po yung ibibigay ko yung number mo, ah, and then, ah, ikaw na po yung bahala.
Hmm. Opo. Mm. Oo.
And then, ah, ah, si Direk Coco talaga <laughs> yung nag-recommend sa akin.
Oh, oo.
Pinasa yung number dito sa akin sa E P.
Oo, anong pakiramdam na pinagkakatiwalaan ka kahit ni Direk Coco na kaya mong gawin yung ibang mga bagay bukod sa action?
Ah, yun po, hindi ko na hindi ko po ma parang hindi ko ma-explain na eto nagagawa ko yung ganito, nakapasok po ako ng showbiz na dati hindi ko talaga inaasahan na makakapasok ako.
Mm. Mm. Oo.
Pero ngayon nandito na ako.
Oo. Ah, ang dami mong raket, marami ka na daw bang pera? <laughs>
<laughs> At sa mga raket po, marami marami po, marami marami pong kumukuha sa'kin.
Oo. Oo. Ah, kamusta yung kamusta yung pakikipagtrabaho sa mga bata?
Ah, eto po, ah, masaya po kasi mga bata kasi mga kasama ko sa 'pag na-offset kami, ayan, pagkwentuhan kami niyan, mga nagkukulitan, pagka-ano kami, pagka habulan kami.
Mm. Oo. Oo.
Kasi mga bata yun, eh, kaya masaya yung mga bata, eh.
Oo.
'Pag mga bata talaga kasama, masaya talaga.
Oo, Baby Giant ano lang, kasi siyempre, ah, nakilala yung Goin' Bulilit dati na si Kuya Dagul yung, ah, isa sa mga original. Ngayon, ikaw ngayon yung bago, paano mo ngayon ibibigyan ng bagong panlasa yung mga manonood?
Ah, siyempre po nire-respect pa natin si, ah, Kuya Dagul kasi nga siya pa rin yung, ah, dito yung bumuo ng isa sa mga bumuo ng, ah, Goin' Bulilit din.
Hmm.
Ah, eto, ah, as in, ah, bagong Dagul po, ah, nagbibigay po kayo ng, ah, panibago and, ah, mas masaya pa at, ah, nakakatuwa.
Oo, pressured ka ba? Kasi siyempre iba yung Goin' Bulilit dati tapos ngayon bago ulit.
Ah, na-pressure po talaga ako kasi first time ko talaga, eh.
Oo.
Ah, first time ko talaga su sumali dito sa Goin' Bulilit at saka ganito yung nangyayari sa akin.
Opo. Op
Sobrang saya ko talaga, thankful and maraming maraming salamat sa family ko, Sa pinsan ko na si John Paul, at sa mga friends ko, mga co-worker ko, ayan.
Oh. Mm.
Thank you, thank you at, uh, at unang-una sa lahat kay God. Thank you, thank you.
Mm, huli na lang, mapapanood ka pa rin ba sa Batang Quiapo kahit nandito ka sa Goin' Bulilit?
Yes. Yes po, mapapanood niyo pa rin ako sa Batang Quiapo po, ayan. At, uh, syempre, dito rin po sa Goin Bulilit, mapapanood niyo rin ako.
Yey, salamat.